Mister Daniel Padilla, ito na ang isa sa mga itinuturing na hir- mahirap na desisyon na kanyang ginawa.
Okay, let's go.
So ang lahat ng yan, but before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Bago tayo of course magpatuloy sa ating updates for today's video, nais ko pong pasalamatan kayo for always watching and trusting this channel. Thank you so much sa inyong laging panonood at palagi ang pagsubaybay sa mga updates po natin patungkol sa showbiz chika at sa mga paborito ninyong artista. Thank you so much. At ngayong araw, bago tayo dumako sa ating proper topic for today's video, ay meron po tayong mga ilang mga napiling comment, no? Tinatawag na comment of the day sa comment section. At pag-uusapan po muna natin ito, bibigyan nating linaw ang ilan sa mga katanungan at confusion na kumakalat sa SOCMED ngayon. Sabi ni Ma'am Rema Rema, actually po nakamove on na kami sa KathNiel, pero hindi naman ibig sabihin nun, iiwan namin ang KathNiel. If masaya si D J kay Kaila, go! Pero hati talaga ang KathNiel sa ganyan kasi yung iba, okay lang, pero hindi sila support yung movies or series na gagawin ng KathNiel. So wala naman talagang pilitan. Yung mga iba, totally binitawan na si D J, focus na lang kay Kathryn. At saka nauna naman talagang nagsalita ng hindi maganda yung kampo ng KathNiel. Upgraded daw si Kaila over Kat na akala mo naman nanalo si D J sa loto ng, ng si Kaila ang naging girlfriend. Mas matalino daw kasi magaling mag-English, ganon, and basehan ng pagkamatalino. Ngayon sila nauna kaya gumanti lang ang KathNiel fans. Tapos ngayon sila feeling na aapi ah. Ayaw pa kasi magsalita ng direkta ni D J on the interview para matahimik na lahat. Para wala nang masabi, O A ang KathNiel. Aminin niya na sila na ni Kaila. Tapos, kausapin niya mga fans na itigil na yung bashing on SOCMED. Di tapos ang usapan, ayaw niya ng showbiz na relationship. Anong nangyari ngayon sa love life niya? Pulutan. Which is true, di ba? Minsan kasi kailangan din magsalita na yung mga taong involved kung talagang ano ba talagang, uh, kanilang real status. Sabi ni Miss Marita Olson, ba- basta nang alam namin, Kaila and Daniel ay real couple. Wala silang movie na i-promote. Sila naman talaga, nag-date na sila at pumunta siya sa Boracay kasama ang sila Bianca at Joe at Maggie. Sana makamove on na lahat. Accept na lang na wala, wala na, never na magkakabalikan sila ni Kat. And sabi ni Ma'am Charminia, para sa akin, mas magaling pa rin si Kathryn sa lahat ng bagay. Matalino si Kathryn sa lahat ng bagay, lahat. Ayan. So lahat nga. Ganito po nila sinasabi, no? So, ang sinasabi ni Miss Marita dito is, uh, kung talagang si Daniel ay gusto na si Kaila, eh wala naman tayong magagawa dun, di ba? Talagang suportahan na lang talaga kung gusto nyo suportahan ng KathNiel. Kayo po ang magde-decide niyan kasi kumbaga parang kung talagang kayo po ay real at genuine po yung inyong pagsuporta sa isang artista, kahit sino pa yung mga makasama nila, kahit sino pa po yung magpapasaya sa kanila, eh, susuportahan na lang, di ba? Hindi yung kailangan pang i-bash, siraan sa social media, at magsalita pa ng kung ano-anong mga hindi kagandahang salita na minsan nakakaapekto sa mental health ng isang artista. Sabi mo ni Sir Renato, hindi talaga alam saan lulugar itong mga celebrity couple ngayon like Daniel and Kaila. Siguro ito din yung iniiwasan ng KathDen kasi kaya sila private life, which is tama naman si Kat at Alden, private life is a happy life. Tingnan mo ngayon si Daniel at Kaila, ang daming gustong sumakay, lahat bida-bida to the point na hindi na nila alam saan sila pupunta, which is true. This is really the, the greatest reason kung bakit may mga couple sa showbiz na sometimes mas minanais po nilang maging pribado yung kanilang relationship dahil ang dami pong epal. No? So yun po, that's the term eh. Pero ito na nga, no, lubos ang pasasalamat ni Kathryn at Daniel dahil sa kabila ng kanilang paghihiwalay ay nananatili pa rin silang kinukuhang endorser, no, ng isang uh, food uh, product, no. Pero sa kabila po nito, may mga nagkalat na balita. Sabi po ng caption, bakit nga ba tahimik si Kathryn? Ang dignidad na nagpatahimik sa mga bashers may koneksyon sa mga photos. Sa gitna ng showbiz storm at habang patuloy na nangingibabaw ang mga balita tungkol sa kanyang ex, isang bagay lang ang ginawa ni Kathryn Bernardo, pananahimik. Ang kanyang dignified silence kasabay ng unbothered na presence ng kanilang mga litrato sa I G ay nagpapatunay na ang tunay na closure ay hindi nakikita sa social media. Ang eleven years na pagmamahalan ay binigyan ng respeto. So marami po kasing mga nagpapakalat ng mga fake news na si Mister Daniel Padilla ay nag-decide na nga na burahin di umano ang lahat ng mga photos at mga imahe ni Miss Kathryn Bernardo sa kanyang I G. So dahil dyan, personal nating binisita yung kanyang I G account, which is yung Supremo D P na may verified check. And then, chinek po natin lahat. So nakita natin, nandito pa, intact pa rin po lahat po ng mga photos and videos ni Miss Kathryn Bernardo kasama si Daniel Padilla dito po sa kanyang I G account. Which means wala pa rin nagbago, nandyan pa rin lahat. Uh, pati yung mga videos nila na sobrang tagal na, na sobrang sweet nila, 'di ba? Parang, kasi parang ito yung uh, sinasabi ng ilang mga fans ng ni D J na binura na kasi nga daw kasabay ng pagbura na lahat ng alaala dahil may bago na nga si Mister Daniel Padilla. So nakikita natin nandyan pa rin si Kathryn, lahat ng mga videos nila, photos nila together, yung mga travel po nila, nandyan pa rin, intact pa din. As in wala pong nabago, wala pong binura, nandyan pa din siya. So chinek naman natin kung si Daniel Padilla po ba? Yan. So, check natin kung si Daniel ay naka-follow pa rin ba siya kay Kathryn. Kasi baka naman sabihin ng iba na in-unfollow na ni Daniel Padilla. Ito po yung kanyang I G. And then yan po yung following niya, eight hundred eighteen. So, hanapin natin ang pangalan ni Miss Kathryn Bernardo. So, nandyan pa rin si Bernardo Min, ganyan. And then, let's try to find out Miss Kathryn Bernardo. So, nandyan pa rin Bernardo Cat. Which means, naka-follow pa rin si Mister Daniel Padilla Dito po kay Miss Kathryn Bernardo. So, this time naman is uh, punta naman po tayo, no, dito po sa I G account naman ni Miss, Kat- Miss Kaila Estrada. Si Kaila Estrada pina-follow din ni Mister Daniel Padilla. And then, si Miss Kathryn Bernardo naman, punta tayo sa kanyang I G account. Tingnan natin kung binura niya na lahat ng mga photos. So, tinignan natin kung naka-follow ba siya kay D J o kay Supremo D P. Let's try it. So, wala pong Supremo D P. No users found. Ibig sabihin, hindi pa rin niya pina-follow si Daniel. And then, we try to find out kung binura niya na rin ba lahat po ng mga photos and videos nila ni Mister Daniel Padilla. So, ito yung mga latest uh, uploads niya, latest photos and videos. So, makikita natin dito na parang solo era siya dyan. Lahat ng mga ginawa niya, yung movie niya, ganyan. So, sa, doon po sa pinakailalim, bottom ng kanyang uh, mga photos and videos is uh, makikita natin na intact pa rin naman. Ayan, ayan yung mga photos niya, lahat po yan, mga endorsement niya, lahat po ng mga ginawa niya for the past uh, mga movies at ilang years na ginawa niya, no? So, nandun pa rin po yung mga photos po ni Mister, yung mga videos nila ni D J, ni Daniel Padilla, hindi pa rin po niya tinatanggal. Still intact pa rin lahat ng mga photos, videos, at lahat ng mga remembrance at alaala nila Mister Alden, Mister Daniel Padilla, which means hindi po totoo yung chismis na nagkakaroon na ng burahan at nagre-remove na sila unti-unti ng kanilang mga photos and videos sa I G, no? So, yan po yan. So, ibig sabihin, dinidebunk nito ang mga fake news na naglalabasan na nakapag-decide na nga si Mister Daniel at Kathryn na magbura na ng mga photos and videos. Pero it doesn't mean na kailangan is ano, im-, hindi po ibig sabihin niya na porket di nagbubura is talagang ano pa rin tayo, hohopya pa rin tayo, diba? At the end of the day, it's Daniel Padilla's and Kathryn Bernardo's decision matters, diba? Hindi tayo magde-decide for them. Sila po ang magde-decide para sa kanilang kaligayahan. So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAR EDZ T V and DAR EDZ Channel. God bless everyone!